Na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa, di ka na mangangailangan pang humanap ng iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Kung ako na lang sana, oh, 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 kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa, di ka na mangangailangan pang humanap ng iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Oh, kung ako na lang sana.
Mm.